Good day mga kasounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. Sa mga kasounds, sasaglitan lamang tayo dito na video. So may nagtatanong dito kung ano ba yung laman ng ating tweeter dito na ano, yung ginagamit natin sa mid-high na design ng ating ano, ng 7 Seas. So ilang beses na rin natin napakita dito yung sub. So yung ating 7 Seas kasi dito, hindi pa natin ito nakikita yung kanyang mid-high dito na design. So nabuksan ko na siya, actually nasira na nga oh. So ito siya mga kasounds, yung ating mid-high. Oh. Ito yung laman niya sa mga nagtatanong. So yung ibang bullet dito, mga design lamang yan. Pero actually yung nakalagay talaga dito, dalawang tweeter yan na 300 watts. So Broadway din yan. So ganito yung pagpwesto nila dito. So ganito lamang kasimple yung ating tweeter. Parehas lang naman yan dito sa ating dalawang sub. Dalawa rin yung nakalagay dito. Tapos dalawa rin dito sa design ng ating tweeter. So ayan mga kasound, sana na-satisfied na yung nag-request dito sa ating pagbukas dito sa ating mid-high dito na design ng ating 7 Seas na miniature. Padaanan lang natin, no? Hindi ko na siya matanggal dahil nakafix na yung mga glue niya sa loob mismo. So ayan. Tapos meron din pala siyang dito nga dalawang non-polar na kapasitor. So yan yung mga sound. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.